na nagpipip anak paminawa anak katong sakyanan nga ni Agi anak ba nagpipip bitaw anak nindot kayo nga siya paka L3 anak <coughs> L3 to anak bag umurag bago pag itong pinalit nila anak ang L3 nga ni Kuan anak ni Agi ron, anak L3 man to anak nindot kay anak oy oh anak Ala, nag-iusig ang iros at bang anak. <coughs> Paminawa anak. Paminawa. <laughs> Nagsigi manigpi yung kil, kil, akil, akil, kil, akil. <laughs> Pinangga ning mama, ning mama Lisa. Paminawa anak na nag-usig iro sa atbang anak. Tapit silang tiapersila anak. Naabitaw anak. Giusig siguro to nilang L3 ni Agi na may anak. <coughs> ayan, ayan po guys. Mayong buntag. Magandang umaga sa lahat. Ito po si Papi guys. Relaxing mode. Relaxing moment. Naghihintay po kami guys na mayroong bumibili sa tindahan lang guys natay piso guys pambayad sa kurinti guys pambayad na sa kurinti guys libo ka pin guys ayan good morning everyone kumusta po ang inyong linggo nagsimba na ba kayong lahat na nagpipip anak Daghan mo ko ng iro, despasada, anak. Abi ni mo anak si Orange anak Phil kay niya anak kadaghan daghan bisita anak. Di lagi nakaduol sila si Joker anak. Hadlok man sila anak kay eh. dagko ero bisita ni Orange anak. <laughs> Guapa mo si Orange anak. Si Whitey anak kay eh, sila ras Joker anak nagmini obra anak. <laughs> Ubitaw anak. hotong gibugno kan Joker anak. Nakaron anak Tanawa anak. Hindot kay nagliwat ng anak ni Kuan anak mo buntis ng anak ni... Huwag mo na si Orin sa anak nindot kay nagliwat anak. Kay nindot kay mga bisita niya anak. Na ay na sila anak. Paminawa anak. Na ego na las pag-usig si Joker anak. Hindi man siya ka-atraka anak. ko lawa sa bisita ni Orin anak. Paminawa anak. <laughs> Pero si Whitey anak. kitang ginako anak. nagwiki si Igog. Nasi <laughs> ni Musu Whitey anak ko. mo pansin na anak ko. Eh? Mula dito gano'n mo tao. Ayan. Say good morning to your viewers, iho. Ina guys, happy Sunday guys. Relaxing lang ako diri guys. Kaya ko pa kanong mamalisa guys. Adubo guys. <laughs> Bless mama. Taga santo. Kinahalan mo kaon karo kanon ha. Wala ba ka kaon kanon? Oo, anak. Na, pipip na. Kinangla, o, ano? Na, pipit na. Kinang lang, mukhaon ng bata, aro ka mahilakid si si mama, mukhaon ng bata, kanon Okay? Yan po mga palangga. Dito lang po muna kami magtambay ni papi sa loob ng tindahan. So, mamaya papasok po kami sa loob ng bahay, guys. Ah, pakakainin po na po si papi. So good morning everyone, happy sunday sa lahat, and yan magdasal at magingat lang po tayo palagi. So yan, ito lang po aking update ni Papi sa inyong lahat. Thank you for always watching. Si Papi guys, relaxing mode, happy sunday.